Sa pagtagal mo rito, ganun katagal ka na rito? 2 taon?
Wala pa po 2 taon.
Marami ka na naririnig na kwento na marami na rin gumawa ng gaya ng ginawa mo?
Opo.
Mga ilan na?
Hindi ko lang po masabi, sir, eh, wala po. Hindi ko alam po.
So, yung mga nababalitaan mo habang kumakain, nagkukwento-kwentuhan kayo sa Bisaya, nagsusultihan, nakabalik sila?
Hindi ko alam, sir, eh, balita ko po, eh, patay na daw po, eh.
Patay na?
Yung iba na po, pinapatay, eh.
Pag nakalabas, papatay na.
Opo. Hindi ko po alam, sir.
Kaya hindi na nakabalik. Eh bakit ginawa mo pa lumabas din kung alam mo pinapatay yung iba?
O, yun lang po alam. Pasalamat nga po, binuhay po nila ako, eh.
Nagpapasalamat ka, binuhay ka nila. Binuhay ka ng, yan, ng Angono Police, lahat.
Opo, eh. Pulis Angono, eh. Opo, eh.
Kahit alam mo na malaking kahihiyan ang binigay mo sa Bucor.
Yun nga po, eh. Kaya humingi po ako ng pasensya sa lahat po ng Bucor, eh. Kung nakayawa, humingi po ako ng malaking pasensya sa lahat po ng Bucor.
Humihingi ka ng pasensya kina General Catapang at sa lahat ng taga Bucor dahil binuhay ka pa.
Opo. Opo. Kaya po kung sakali po mapatawad niyo po ako, pasensya na po kayo.
Kung sakaling,
Kung sakali po mapatawad po nila ako, eh, magbabago buhay po ako.
kung patatawarin kami, bago kang kaso, yung evasion of sentence, maghihiring, pinag-uusapan natin yan. Balikan ko yung unang nabanggit mo kanina. Marami ka narinig na istorya na tumakas dati, nakabalik, yung iba, yung iba namatay. Sabi mo, doon ba lumakas yung loob mo?
Opo. Opo.
Gayahin ko kaya ito.
Hindi po, sir, eh. Mga
Ganon din daw yung ginawa nila, sasakay sa ilalim ng truck.
hindi ko po alam, sir, eh.
Ay hindi, nakipag-istoryahan ka. Ano yon? Sa iyong selda o sa iyong mga kasama sa Sige-sige Sputnik, no?
Wait. Opo.
Kilala mo si Mr. Capone?
Opo.
Ano mo yon?
Commander po namin dati.
Commander nyo. Pero binilang ka nung umaga, di ba?
Opo.
Binilang ka nung tanghali? May bilangan ba nung tanghali?
Opo.
Nandun ka.
Wala na po.
Wala na. July 7.
Opo.
Pero nung humarap siya dito, ang sabi, nung nagbilangan, nandun ka pa nung hapon.
Wala na po ako nun.
Wala ka na.
Opo.
So, ganun katagal mo ito pinlano?
Isang linggo po.
Ah, isang linggo. Pinag-aaralan mo yung truck. Araw-araw dumarating yung truck alas 9.
Opo.
So, pinag-aralan mo araw-araw. Walang, di ba meron doon mga sinasabi ni Senator Robin Padilla, meron barangay tanod?
Opo.
O yung barangay tanod, di ka nakita?
Hindi po, eh, kasi marami pong natatapon ng basura, eh.
Marami nakatapon na basura na nakakalat, nagtago ka ron.
Opo. Hindi po.
Ano ibig sabihin? Busy sila.
Opo.
So sinamantala mo, pero sabi mo kanina, puno na yung truck nung dumating eh.
Kaya nga po, kumukulo-kulo po ako ng mga oras na yun. Kumukulo-kulo po ako sa pagbuhat po ng basura.
Ah, tumutulong ka magkarga ng basura. Dump truck, bukas ang likuran.
Opo. Opo.
Anong dump truck? Bukas ang tagiliran, bukas ang likuran?
Bukas po yung likuran.
Bukas ang likuran. So paghagis mo ng basura sa likod, siguro, habang naandar,
Meron po dumaan na L300.
may dumaan na L300.
Opo.
Nung dumaan yung L300, sinamantala mo,
Doon na po ako pumasok sa ilalim.
Pumasok ka sa ilalim ng truck.
Opo.
Ano naman yung L300 na yon?
Ayun po yung kumukuha po ng pagkain, Mang Kiko.
Yung bang tinakasan mo, malapit doon sa lutuan?
Opo, malapit po.
Pag pumunta tayo mamaya, maituturo mo lahat yon?
Opo.
Wala na akong maidadagdag na katanungan. Kung nagsisinungaling ka, kung ano man ang gusto mo, malalaman natin ito mamaya at hihintayin ko rin yung resulta ng Board of Inquiry. Ganong katagal mo nilakbay mula doon sa sinakyan mo sa ilalim ng truck hanggang makalabas ng gate? Ganong katagal?
Mga kalahating oras po.
Kalahating oras.
Opo.
So, nung nakalabas sa gate, narinig mo sumara yung gate, maganda na yung pakiramdam mo.
Opo.
Ay, dumaan na kayo ng expressway, SLEX.
Opo.
Alam mo rin yung SLEX?
Opo.
So hindi ka nag-isip na sa SLEX na lang ako bababa.
Hindi po.
Kasi titigil din yan, magbabayad din sa toll gate. Nung bumaba ka, nung lumundag ka doon sa ilalim, wala nakakita sa'yo?
Meron po, yung nasa likuran po.
Ano?
Yung nasa likuran po, yung kasunod po namin.
Oh, hindi ka pinansin?
Hindi po kasi madumi po ako nun eh.
Madumi ka.
Opo.
Ay, yung pahinante, ilan ang pahinante nun?
Sampu.
Ha? Ilan?
Wala po pahinante yun eh.
Driver lang.
Opo.
Ganun pala, walang pahinante, walang kasama.
Wala po.
Walang helper. Walang truck helper.
Wala po.
Itutuloy natin ito unless may katanungan si Senator Padilla, tapos tutuloy natin ito.
Michael, alam mo, humingi ka ng paumanhin dun sa bureau. Pero yung ilang bilanggo ang magdudusa ngayon sa ginawa mo, alam mo ba yon?
Oo nga po eh.
Mababawasan ng privilege dyan. Kasi ganyan dyan. Pag may gumawa ng kalokohan dyan, damay lahat yan.
Yun na nga po eh.
Pambihira, dapat nag-isip ka din.